Pangarap nating lahat ang magkaroon ng sapat na pagkain sa bansa, na ang bawat Pilipino ay may kakayahang makapag-uwi sa kanilang tahanan ng masustansyang pagkain na nabibili sa murang halaga. Kaya naman, pinagsisikapan ng administrasyon na ang bawat aksyong tatahakin ay nakatuon sa pagkamit ng seguridad sa pagkain at ang pagsiguro na walang Pilipinong magugutom. Dito sa Bagong Pilipinas. Ayon sa pinakahuling ulat, mayroong sapat na supply ng bigas sa bansa. Pero dahil sa nangyayaring malawakang price manipulation na sanhi ng pag-iimbak o hoarding ng ilang mangangalakal, kartel o sabwatan sa rice industry at epekto ng mga kasalukuyang pangyayari sa mundo ngayon, nagdulot ang mga ito ng pagtaas ng presyo ng bigas. Upang ibsan ang bigat sa presyo ng pangunahing pagkain ng mga Pilipino, inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order No. 39 na nagtatakda ng pinakamataas na presyo ng regular milled at well milled na bigas. Mula September 5, nasa 41 pesos per kilo na lang ang presyo ng regular milled rice at 45 pesos per kilo naman ang presyo ng well-milled rice. Hindi kasama ang premium at special na mga rice variety gaya ng Sinandomeng, Thai Jasmine at iba pa sa pinatawan ng price ceiling. Mananatiling epektibo ang price ceiling na ito, maliban na lamang kung bawiin ng Pangulo base sa rekomendasyon ng Department of Agriculture, Department of Trade and Industry o ng Price Coordinating Council.
Ito po ay pangsamantala lamang. Hindi ito tatagal. Pagdating, tayo'y umaani na ng palay. Umaani na tayo ng palay dito sa Pilipinas. Tapos na ang season. At kaya't pagdating ng panahon, papasok pa, meron tayong mga in-import na bigas. Sabay-sabay na papasok yan at makikita, basta't ilalagay namin, dadalhin natin sa palengke, pabayaan uli natin ang presyo ng bigas na maghanap ng sarili niyang presyo.
Sa ilalim ng EO 39, titiyakin ng DA, DTI at Department of the Interior and Local Government ang mahigpit na pagpapatupad ng mandated price ceiling sa bigas.
Kabilang dito ang pag-monitor at pag-imbestiga sa mga abnormal na paggalaw ng presyo nito. Samantala, paiigtingin naman ng Bureau of Customs ang patuloy na pag-inspeksyon ng mga warehouse upang malabanan ang ilegal na pag-angkat ng bigas. Katuwang nito ang DA na siyang magbibigay ng impormasyon tulad ng inventaryo ng mga stock ng bigas, listahan ng mga akreditadong importer ng bigas at lokasyon ng mga bodega ng bigas.
Seryoso talaga itong administrasyon ni Presidente Marcos na dapat sapat ang supply at maayos ang pagbebenta. Dapat maayos yung presyo at saka walang nag-profiteer, walang nag-hoard, masama yan, di ba? Kaya warning na to. <laughs> Tapos ng panahon nyo. <laughs> Ito na, seryoso na talaga ang ating presidente. At kasama po yung buong kongreso sa kanya. At ditong sinasabi natin yung the whole of government approach to ensure the welfare, the well-being, and the good health of all Filipinos po. At yung mga inspection, tuloy-tuloy po yun. Hindi lang yan sa Luzon, abot tayo sa Visayas, Mindanao. Kasi yung mga Pilipino, kahit saan, nandyan po tayong lahat. Dito naman sa mga retailers, basta maayos yung mga proseso na dinadaan ninyo, andito din ang gobyerno. Tutulong at susuportahan din kayo. Basta nagtutulong tayo pare-pareho.
Bukod sa customs, katulong din ng DA at DTI ang Philippine Competition Commission sa pagsagawa ng hakbang laban sa mga kartel o yung umaabuso sa merkado at ang Philippine National Police at iba pang ahensya para tiyaking epektibo at agarang naipatutupad ang EO 39. Sa naging pahayag ng National Economic and Development Authority, makatutulong ang mandated price ceiling hindi lamang sa direktang pagbaba ng presyo ng bigas, kundi pati na rin sa pagpigil sa hoarding nito. Dahil may kaukulang parusa para sa mga lalabag sa mandated price ceiling, partikular na sa level ng mga retailers at sa level ng mga suppliers. Sa kasalukuyan, pinaghahandaan ng pamahalaan ang tulong na maaaring ipaabot sa rice traders and wholesalers na maaapektuhan ng EO 39. Sa pagtutulungan ng mga ahensya ng pamahalaan, makatatanggap ang mga ito, pati na rin ang mga maliliit na tindahan ng financial assistance, loan programs, logistic support, at market linkages and support. Sasagutin din ng pamahalaan ang transportasyon para ma-deliver ang bigas mula sa traders papunta sa retailers.
Ang DTI at ang Department of Agriculture magsasanib puwersa para ma-identify yung mga rice retailers na maapektuhan. The moment ipasa nila yung listahan sa DSWD, agad-agad tayong magpe-payout. In this case kasi ang magko-compute ng formula will be DTI and Department of Agriculture dahil sila yung may technical expertise. Ang DSWD tutulong naman sa pag-payout dahil kami yung may mekanismo at kami yung may programa at may mandato para sa ganitong mga sitwasyon.
Sa pamamagitan ng Sustainable Livelihood Program ng Department of Social Welfare and Development, Tatanggap ng pinansyal na tulong ang mga maliliit na mangangalakal ng bigas na nakabili na ng supply sa mas mataas na presyo.
Remember, yung mga ganitong klaseng shock, yung mga hindi mo inaasahan, it's enough to set somebody back to poverty eh. Kaya noon may mga nagtatanong, bakit ba may livelihood program ang DSWD? Ito ay para masigurado natin na sa ganitong mga pagkakataon, yung mga maliliit nating mga mamamayan, yung mga maliliit nating mga negosyante, yung mga vulnerable na sector natin, mapangalagaan. And alam ko yun ang very important sa ating Pangulo eh. Masigurado na yung maliliit nating mga retailers, mapangalagaan sa mabilis na panahon. Sinabi rin ng Pangulo na yung halaga ng grant will be commensurate doon sa maaring maging epekto doon sa mga small retailers natin. Patuloy yan na kinocompute ng DTI, pati na rin ng Department of Agriculture, para masigurado natin na angkop at tama yung halaga na itutulong natin.
Nagpahayag naman ng suporta ang iba't ibang samahan sa agri-sector.
Sumusuporta ako sa desisyon ng ating Pangulo na hanggang doon lang yung price ceiling at sana ay hindi na tumaas dahil sa sobrang taas na halos hindi na makaagapay ang ating mga mamamayan at lalong-lalo naman na ang mga nagtatanim ng palay o magsasaka. Salamat po sa tulong ninyo sa aming mahihirap at sa sambayanan.
Yung mga nag-abuso na mga negosyante, so mawala rin yun kasi may price ceiling. Magiging outcome noon ay makabenepisyo yung ating mga magsasaka. At the same time, kung ang presyo ng yung price ceiling na yan ay hanggang doon lang. So ibig sabihin, makabenepisyo rin yung ating mga mamimili.
Ang pagkain ay hindi lamang isang kalakal, kundi isang pangangailangan para sa seguridad ng tao. Kaya naman, kaakibat sa paghangad ng maunlad na ekonomiya, walang humpay ang pamahalaan na siguruhing bawat mamamayan ay nakakakain ng sapat at masustansyang pagkain at nabibigyan ng kanilang pangunahing pangangailangan. Dito sa Bagong Pilipinas.